Sa pagdaan ng panahon mga ka-farmers, itong mga manok na ito ay unti-unti nang gumaganang kumain o malakas na silang kumain sa ating binibigay dahil mahigit isang linggo na yung pagbibigay natin ito. So nasanay na sila. So itong mga manok natin ay agad silang kumakain at meron silang ganang kumain dahil sa ating binigay. At syempre naman ito ay mabango kaya gustong-gusto ng ating mga manok. So ito mga ka-farmers yung sinasabi kong may good news tayo. Ito yung mga bagong lipat natin at merong dalawang itlog na makikita ngayon. So kunin lang natin yung itlog. So ito yung isa mga ka-farmers na itlog, puti. So ang perception ko nito ay yung puting manok na nangingitlog. So yan, napakaliit pa. At kukunin natin yung isa nandun sa gilid.
So ito namang isa ay kulay brown. So ang perception ko nito is nasa abuhin or yung barred rock natin. So yan yung itlog ko. Yan ang makukuha natin. So ayos to dahil nagsimula na silang mangitlog. So ito, nasa isang linggo na rin silang kumakain ito, yung ating mixture. So meron pang natira, so napakain na natin itong 65 heads ng mga manok. Ito, kayang-kaya pa ng 15 na manok na ipakain natin dito. So mga ka-farmers, bakit nga ba huminto sa pag-iitlog yung ating mga manok na layer na nangingitlog naman sana yung nakaraang mga araw o linggo, pero ngayon ay huminto sila? So meron akong tatlong nakikitang factor mga ka-farmers kung bakit huminto sila sa pag-itlog. So unang-una mga ka-farmers ay yung feed transition natin. So sa feed transition naman mga ka-farmers, nanggaling sila sa feeds at commercial feeds, tsaka pinalitan natin ng alternative na feeds. So dinahan-dahan natin ito mga ka-farmers para hindi sila manibago. Pero ito yung isa sa mga naging resulta, yung huminto yung kanilang pangingitlog. Pero based on my experience mga ka-farmers, itong paghinto ng mga pangingitlog nila ay normal lang talaga dahil yung katawan nila ay nag-a-adjust dahil sa bago na pinapakain natin. So sa mga susunod na linggo ay natitiyak ko mga ka-farmers na iitlog ulit sila. Pero sa ngayon, yun yung isa sa mga factor na nakita ko na bakit huminto sila sa pag-itlog. So yung pangalawa naman mga ka-farmers na factor kung bakit huminto sila sa pag-itlog ay sa panahon. So dito sa amin mga ka-farmers, halos everyday umuulan at malamig yung hangin o simoy ng hangin. Kaya isa sa mga factor din mga ka-farmers na ang mga manok ay hihinto sa pag-itlog kapag ganun ang panahon. Kung mapapansin nyo sa tag-ulan, yung mga manok natin ay konti lang talaga yung iniitlog nila. So ganun mga ka-farmers na nangyari dahil sa panahon na taglamig, hindi makakapag-produce yung mga inahin natin ng itlog. Kaya sa tag-ulan mga ka-farmers, hindi tayo mag-i-expect na marami silang itlog. Kaya naman mga ka-farmers, ang ginawa ko para ma-address ito ay supplyan sila ng mais. So mapapansin nyo, meron akong hinahalo na mais sa kanilang mixture. Alright? So yung pangatlo naman na factor na nakikita ko ay yung sa stress. Stress sila dahil sa lamig ng panahon. So isa sa mga factor din mga ka-farmers na hindi sila makapangitlog ay yung na-stress sila dahil sa sobrang lamig, sa hangin, sa gabi especially open sila. Kaya tinatamaan sila ng malakas na hangin at may kasama pang ulan. So yung tubig. So isa sa mga factor din na hindi sila iitlog ay dahil sa stress. Yung iba naman dito, yung nakita nyo kanina, merong na-stress din dahil nagsisikipan sila sa isang area or maliit yung area na inilagay natin. So yun yung mga tatlong factor na nakikita ko kung bakit sila huminto. Pero kalaunan mga ka-farmers, natitiyak ko sa inyo na itong mga manok na ito ay iitlog pa rin kapag okay na itong ating panahon. Sa ngayon, mapapansin nyo, Umuulan na naman. So ito, dagdag stress naman sa ating mga alagang manok. Pero ayos lang yun mga ka-farmers dahil kahit hindi sila umitlog, yung katawan nila ay maganda naman. Tsaka hindi naman tayo nasasayangan sa pagbibigay ng pagkain sa kanila dahil yung feed mixture natin ay napakamura lang. Hindi kagaya ng commercial na feeds yung binibigay natin tapos hindi umitlog, hindi tayo makakabawi sa ating ginastos. Alright? Pala mga ka-farmers, nung nakaraang araw nabanggit ko sa inyo na sa video na yung isang manok ng kapitbahay natin ay binenta natin, yung nakagala lang dito. At kahapon meron akong nadakip na isa. So ito yung rooster na dinakip ko na noon at tinalian ko dito dahil namamalo doon sa mga bagong tinatalian ko. So pagkaraan ng isang linggo mga ka-farmers, pumunta yung kapitbahay namin dito at kinuha yung manok. So binigay naman namin at sinabihan na palaging pinapalo yung mga manok namin dito kaya tinalian namin. So sabi niya ay ilalagay niya sa kulungan para hindi makatakas o tatalian niya. So yun, pagkaraan ng isang linggo mga ka-farmers, ito na naman, bumalik na naman yung manok. So siguro nakawala or di ko alam kung anong nangyari. Kaya bumalik na naman dito. So hindi ko pa agad ito hinuli. Inobserbahan ko kung namamalo pa rin siya. So nung isang araw, nakita kong yung manok ko na bagong tinatalian ay pinapalo nito. So tumakbo ako mga ka-farmers at hinuli ko yung manok. So nakikita nyo, nandyan sa kulungan. So nilagay ko dyan sa kulungan mga ka-farmers at kung hindi yan kukunin ng kapitbahay natin ay isasali ko yan o ibebenta ko yan siguro bukas kung hindi niyan kukunin. So isa sa mga bagay na ayaw ko mga ka-farmers ay yung mga manok na hindi sa atin na pumupunta dito na tumutuka ng mga tukain, at yan din ang isa sa mga sanhi kung bakit merong mga manok natin na nagkakasakit dahil galing sa kanilang manukan, at kung meron silang sipon or sakit or kung saan-saan sila umiinom ng tubig tapos umiinom na naman tubig sa patukaan natin or sa feeder ng ating mga tinataliang manok. So nagkakasakit talaga yung mga manok natin. So yun yung hindi ko gusto sa mga manok na hindi sa atin na pumupunta dito. So ito, benta na naman natin ito. Bahala na.